Good morning!
Okay.
Ano, kasi po
So ngayon, pictorial po ng ating bagets.
yung anak ko po kukunin niya na lang po ng basta.
So syempre, kasama pa rin si Bunso. Ayan.
Bakit hindi mo kasama si Bunso?
Alam niyo ho ba, yung anak ko po, kumbaga mahal po namin yan.
<laughs> Hila ba?
Kahit hindi mo po ma
Mami,
Hmm.
pamangkin ko po talagang ano, alagang-alaga talaga, lalo na po
bakit hindi kasama si Bunso?
Kasama.
mga aso namin.
<clears throat> Huwag ka pupunta din eh.
Diba?
Siguro na maintindihan yung sinasabi ninyo.
Naka, ano ka, hubad ka.
Maski po kapitbahay
<clears throat>
Nakaubad ka din eh.
po.
Yes, yes.
Batot ka.
Oo, nakikita naman
Kaya
Bat, pero bat, pero ate.
ng, ah, ng mga tao yun, lalo pag napapanood natin si ate sa T V, napaka-masayahin, napakabibo.
At pero,
Anyway, kausapin natin sa puntong ito si Janet.
at pero, bung bung bung
Janet, good morning sa'yo.
Janete.
bung kapatid.
Morning po.
Janet, ikaw ba mismo yung tumawag sa pamilya ni Ali? Pakikwento nga sa amin kung paano mo siya nakita at paano mo na-connect ika nga yung, ah, yung bata sa Pampanga.
Ita dito, ita dito, be, be, be. Ita dito, ita dito, be, be, be.
Yun nga po, nung umaga po kasi niyaya ko yung asawa ko, pumunta po kami sa Holy Cross, bumili po kami.
One, be, five, double, hi, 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 hi.
Tapos po doon ko po nakita yung bata, yung pinapalitan po niya ng diaper tsaka ng damit. Sinabi ko po dun sa asawa ko na, yun yung batang ano eh, sabi ko na pinalabas sa T V.
Beta, me, double, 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 eh.
Sabi ko yung po nawawala sa Pampanga. Sabi po ng asawa ko, hindi, parang hindi naman siya yun. Pinilit ko yung asawa ko, sabi ko balikan natin kasi alam ko na siya talaga yun.
Oo.
Tapos, ah, inano ko yung kuya, kin-, ki-, ah, tinanong ko, kuya, anak mo po ba yan? Ang sagot niya sa akin, oo, anak ko to. Sabi niya sa akin.
Mm. Pero nung nakita, nung, nung nadaanan niyo sila, Janet, nung nadaanan niyo sila, meron ka bang napansin na kahina-hinala sa, sa inaasta nitong, nitong mama?
Tapos sabi,
Ika mo, pinapalitan niya ng diaper sa, sa kalsada?
Opo, opo,
Sa kalsada niya ginagawa yun?
opo, sa kalsada po.
Mm. Okay. Sige, go ahead. Pa- tapos, uh, kinumpronta mo, tinanong mo kung anak niya, sabi niya, oo. Ano yung susunod mong ginawa nun?
Opo, anak niya daw po. Duda po ako dun sa sabi niya na anak niya eh. Kasi sure po talaga ako na hindi po kanya yun kasi napanood ko nga po yung mukha ng bata.
Mm-hmm. Na missing, oo. Mm.
Tapos di ginawa ko po, ah, nagtawag, humingi po ako ng ano, ng tulong dun sa ibang tao sa, kasi wala po akong dalang phone nung time na yun eh.
Yes, yes.
Para, para ma-confirm ko po sana kung yun po talaga yung bata. Di lumapit po ako sa iba na baka may cellphone sila na pwede ko lang i-search yung, yung mukha ng bata para mapatunayan ko lang.
Mm. Oo.
Ginawa niya, binitbit niya po yung bag niya.
Mm-hmm.
Tapos sila ng bata, sabi ko, lang, sabi ko, baka pwedeng ano, kung anak mo talaga siya, kuya, sabi ko, baka pwedeng sa barangay tayo pumunta.
Oo.
Lang po na yung bata eh, talagang ano, kung anak talaga po siya, kasi kamukha niya po yung nasa ano.
Yes, yes. Pero i- i- Janet, ito talagang talagang pinush mo, ikaw.
Tapos yung